Yung kung paano ako mag-M L guys, papakitaan ko kayo kung paano ako mag-M L.
Showing items one. Event.
Opo, mag-M L po tayo guys.
I.
M L, M L.
Event. Resend button up.
So, tara na po, simulan na po natin. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, pindutin niyo na rin yung notification na yan para updated ka sa mga bagong upload ko. At na-verify na pala yung account ko.
Home. Search but.
Na-verify na yung YouTube ko. Pero, hindi,
Show more. Vidmore. Gemini. Assistant.
hindi pa rin ako sure kung gumana yung verify na yun.
Train to Gen. Messenger. Mobile let.
Kaya mabuti pa mag-M L muna tayo.
Landscape. Keyboard hidden.
Saan ba M L ko? Ito, to, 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 to.
Mo-
To, to, to.
Hi there, Yuan Boon. Level eleven.
Dapat pala, i-turn off ko na yung ano. Mobile, ay yung talkback. Wait lang guys, sarado ko pinto ah. Para walang ingay na sumabat. Wait lang, di mag-upload pa ako ng video eh. Nagre-record na ako ngayon.
Game view.
So guys, si Daddy yun. Ang ginawa ko kasi, hiniram ko muna sa kanya yung number niya para makapag-upload ako, makapag-record ako at makapag-verify. Pero tingin ko legit naman eh.
Talk back off.
Tara guys, let's go. Ito lalaroin natin eh. Ito, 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 ito. Akala niyo magko-custom ako, pero kita niyo, makikita niyo guys kung gaano ko katukmol maglaro. Makikita niyo guys kung good jungler na ba ako guys. At makikita niyo rin guys kung kung ano guys, kung gaano ako kahina maglaro. Lagi na lang patay sa class. So, ay sorry. Nautot ako. <laughs> Joke lang. Pero, makikita niyo talaga guys kung gaano ako kahina mag-M L kasi hindi talaga ako sanay na, yun nga, hindi ako sanay maglaro gaano eh. Kasi, eh, ko ba maintindihan sa mga kalaban na ito? Ngayon na, mag-enter na dito yung ano ko dito guys. So, piliin lang natin dito si, huwag mo sabihin may aagaw ng Chou. Huwag na nga lang si Chou. Sino na lang? Si, ah, uh, siguro ito na lang. Si, uh, Balmond ba? To, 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 Zilong. Tara.
Ay.
The Dragonborn is back.
Ayoko na mag-skin guys. Skin ba tayo? Trial lang yun eh. Trial. Sige na nga guys, para maging astig tayo. Para di naman tayo sabihan na walang skin. Ano yun? Ay.
The Dragonborn is back.
Ba't may epic to? My goodness, tayo mamaya. Para di naman tayo sabihan ng walang skin. Sabihan tayo ng walang... Sasabihin niya, ay wala akong skin. Guys, lagi talaga ako sipunin guys. Wait lang, isising ko, isisinga ko lang to guys. Tapos, ayan guys, hininga ko na dito yung sipon na lumabas. <laughs> So, jungler nga pala tayo guys. Pero makikita nyo kung ano ang mangyayari sa akin. Kasi nga guys, ginagamit ko lang ang pakiramdam ko para makapaglaro. Diba guys, ano ko, blind. Pero di yan lang guys para makapaglaro tayo. Let's go. Tara. Oh, ano ba ata sa role ko ah. Akin yun pre. Ay, naku mo! Ano yan? Antayin mo natin dito ng ilang segundo and then tara na. Ito yata sa akin talaga to. Yari tayo dyan guys.
It would take an army to stop me.
Dito na lang tayo guys. Limit muna natin guys. Ako, mataba yung ano. Pakuha nga ng konting H P lang. Patay ata ako, patay ata ako. Okay.
Can soar to the heavens.
Mamatay ba ako? Hindi na sana. O, diba guys? First blood ka agad tayo. <laughs> Ba, inimotan tayo ah. May emote ako guys, pero nakuha ko lang to sa mga... Nakuha ko lang to sa mga gifts kasi nananalo lang naman ako sa rank dahil binubuhat ako ng kakampi ko.
Your whole body is a weak spot.
Ito pala yung ano, no? Jungler talaga. Hayaan nyo na sila guys kasi ano eh, meron naman tayo dito. Kakasimula pa lang guys. Binububog na. Ano sabihin makukuha to sa akin ha? Yan na, yan. Kala ko may mga agaw pa! Huwag niyo akong patayin. Parang awa niyo na. Kung tunay ko papatay ko yun, Dora, kabalikan kita. Ah, patay ka ata sa akin, pre.
Weapons are meant to protect, nothing else.
Ah, Patay ka sa mo eh. Ay, ata. De, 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 de. Pinapasunod tayo niya sa tore, guys. Alam ko na yung plano sila ganyan eh. Oh, baka nga guys, no, sinundan ko. Kasi baka mamatay tayo. Tara, farm na lang muna guys. Objective na lang muna. Kasi kapag ano, sinundan ko. Patay ata. Patay ata guys. Ang tawag sa akin guys ay feeder. Feeder guys. <laughs> Lagi nagpapapatay.
Tranquil as a poem, but raging.
Guys, i-like nyo tong video na to o mag-iwan kayo ng dislike o kaya like. Kung gusto nyo <laughs> gumawa ko ng funny moments na video na ganito guys. Tingnan nyo naman kung gaano ako kahiya. Oh, tingnan nyo.
It would take an
Kaya di ko matalo si Kuya Rod dyan sa one v one. Teka, teka. Ah, teka, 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 teka. Ay, nabahala dyan guys. Teka. Ah, dalawa naman ata jungler natin. So, di yan magiging problem.
not be tolerated.
Lagi na lang guys tayo guys. Kaya na
An enemy has been slain.
yan ang kalaban. Mia versus Mia. Boom!
Ally has been the enemy has slain the turtle.
Ay. Ah, uh, kasi, ano, sabi natin, kaya po pala guys, eh, toxic talaga tayo. Wala tayong tang. Sino ba tank natin? Ginalawan pa ko. Patay. Patay nyo na oh. Patay nyo na to guys. Patay nyo na. Patay nyo na to. Lawan patay ata. Patay nyo na. Instant lang yun guys. Alam ko, kaya kong patayin guys. Kaya minsan guys, parang gusto ko na lang sumuko guys sa pag-M L. Kasi wala talaga akong talent.
Your whole body is a weak spot.
This ano, pwede na ako mag-upload guys kung gaano man kahabang video ang gusto ko.
Ally has been
Kasi guys, pa-verify na eh. Pero di pa rin tayo sure guys. Baka ma-
Nothing scares me, not even death.
Ah, di ba guys, last video, patay agad ako. Parang napapahiya ako sa inyo guys ha.
It would take an army.
Paalala lang, itong pag-M L natin guys, ay test subject lang kung na-verify na ba yung account.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Yung YouTube account ko.
Tranquil as a poem, but raging within.
Ah, patay ko.
Is found from another.
Kunin ko to guys.
An enemy has been slain.
Tara, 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 tara. Paano kung gumawa ako ng pangarap? Gawa nga tayo pangarap. Pangarap. Aray ko guys, ang sakit. Nag-ulti nga ako dun ah. Snowball kasi tong...
The enemy has slain the turtle.
Tingnan natin ito. Tingnan tayo dito. Siguro tuwalya na lang guys. Tuwalya naman ako dito eh. Tuwalya naman ako kaso kailangan ko pang bumangon.
Our turret is under attack.
Balik na guys game.
Ally has been slain.
Arm yourself and stand by me.
Kailangan ko pa bumangon guys. Pambihira naman. Patay ka ata sa akin, Lodi. Ganda ng recall niyo. Ano ba yung recall na yun? Patay ata. <laughs> Isang burst lang, patay na agad ako. Grabe naman to. Napaka-toxic niyo naman guys. Talo ata kami guys.
Our turret has been destroyed.
Talo ata kami guys. Talo ata kami. Patay guys. Talo ata kami guys.
It an army to stop me.
Our inhibitor turret is under attack. Enemy godlike.
<laughs> Guys, i-edit ko tong video na to. Alam niyo na, makikita niyo naman guys kung ano ilalagay ko title eh. Pero patay na naman ata ako. Verify. Ah, uh,
Our turret has been destroyed.
hindi ko maintindihan guys kung ano yung pangalan na yun ng account ko guys. <laughs> Kasi, hindi ko alam.
Our turret is under attack.
Uy! Ay, nako. Napakalakas naman nun. Tinipian pa tayo guys.
An enemy has been slain.
Huwag gano'n, naninipi kayo ah. Teka. Naninipi ah guys. Tinipihan tayo.
Unstoppable. Shut down.
Shut down.
Launch attack.
Nice one guys.
<laughs> Your whole body is a weak spot.
An enemy has been slain.
Tatapusin natin tong game na to. Ilang minutes kaya to guys? Matagal to siguro ma-upload guys. Napakapalaban kasi ng mga kasama ko eh. Pero kaya, kinuha yung red buff ko. Bakit?
Clear up.
Isa natin guys. Rotation guys. Patay na naman ako.
Retreat is never an option.
Kaya ba ako <laughs> Grabe.
The enemy has slain the turtle.
Napaka-feeder ko naman guys. Noble si Eudora at Mia. So, yung Mia namin guys, medyo naglalakad pa. <laughs> Naglalakad pa.
Your team destroyed a turret.
Guys, malapit na tayo mag-upload ng manok na pula. Konting tease na lang guys, manok na pula tayo guys.
Now I am one with my spear.
Ayaw kasi niyo, ayaw niyo kasi mag-like eh. Kaya di ko ma-upload yung manok na pula eh.
Our inhibitor turret is under attack.
Ah, pagat lang. Ba't natin to guys? Kawawa naman.
Legendary.
Eh, ito ko lang. Ah, grabe. Ang lakas nila. Grabe.
Killing spree.
Grabe naman si Melissa. Ano all, binubuhat kami ni Melissa guys kahit ako isang feeder. Grabe. Tingnan yung score na yan oh. Di ko mabilang pero parang ah, uh, sixteen zero.
Our turret is under attack.
<laughs> Grabe naman to. sixteen, sixteen zero zero.
Our turret has been destroyed.
Grabe guys. Wala naman lang akong kahit isang uh, assist o tulong sa mga kasama ko.
Down. Our inhibitor turret is under attack.
Tingnan mo, matatalo na kami guys.
Ally has been slain.
Patay ata.
We can still win.
Ah, uh, mas na ako.
Happiness is heroes never fade!
Wala na. Kunin ko lang to guys. Sana di na ako habulin. Kinukuha. Kinukuha yung bata.
Be mighty.
Yun. Nakuha ko, nakuha ko guys. Meron ako red. Ba't di pa rin sila nag
Our turret is under attack.
Di pa rin sila guys naglo-lord. Teka. Teka, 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 teka.
Weapons are meant to protect, nothing else.
Nothing else. Tara.
Our turret is under attack.
Farm muna guys. No choice tayo eh. Farm muna tayo.
Our inhibitor turret is under attack.
Nakuha ko na pala yung red namin. So, ito, kunin natin itong blue buff. Kunin natin itong blue guys. Mm.
Ally has been slain.
Paano kung gumawa tayo ng pangarap? Tara, gawa nga tayo pangarap! Tayo tutorial mo na kaya.
Never fade!
Slain.
Hindi nakatakas.
Your impudence will not be tolerated.
Ano guys? Patayin na naman ako. Grabe. Guys, sa mga nag-unsubscribe dyan, grabe kasi eh. I-subscribe din na ako ulit dahil M L video na to. Grabe naman kasi ito eh. Ang lala nyo!
Our inhibitor turret is under attack.
Ayun oh. Patay ata siya. True damage yan, pre. Wag mo.
Ally has been unstable.
True damage yan eh. Bakit mo pinalagan? Naglag daw ata siya. <laughs> Pinaglag. Pagis ko.
Nothing scares me, not even death.
Pero dahil P L D T kami guys, stable to konti. Hindi ko na sasabihin yung buong pangalan ng, inter ng internet kami kasi para na rin to sa privacy.
Has been slain.
Uy! Ay!
Legendary.
I could have.
Isang ano lang ako, isang mabilisang combo, kakabuhay lang, patay na naman ito si Boy Peter.
Ally has been slain. Request backup.
Lahat nga pala guys, sumandal tayo, no? Kaya pala saksak nito guys. Sumandal tayo. Kaya pala guys, hindi ako masyadong kaya pala guys, hindi ako masyadong komportable. Kasi, kaya pala di ako masyadong komportable kasi di ako nakasandal. Nahirapan ako komportable. Kaya pala hindi ako masyadong komportable. Kaya di ako masyadong, ano guys, komportable. Eh, di pala ako <laughs> masyadong komportable. Guys, next game. sixty seconds. Go na dyan ng thirty dyan sa
Our inhibitor turret is under attack.
Gawa tayo pangarap, guys. Pwede pa tumabasag.
Our turret is under attack.
Tayo bilis. Bago sila dumating.
You destroyed a turret. Good game.
Naku po, yari.
Strengthless raging.
Right? Oh! Okay. Okay. Oh.
Heroes never fade.
Patay si Fanny. Nagka-score din sa wakas.
Retreat or death.
Kasi kapag na-first kill si Fanny, wala. Wala rin siyang kwenta. Ay, kahit papano, nakakabawi na kami. Talagang, kukuha nga ako guys. Tuwing magre-record ako guys, kukuha ako ng maraming damit tapos gagamitin ko mga pangsinga ko kaya dito.
And stand by me.
Para di na sumasama sa ano ko, audio.
Three.
Grabe kasi. Guys, i-dep niyo yung Lord guys, gagawa ko pangarap. Ito na lang may aambag ko eh. Kumuha ako ng pangarap kasi kailangan ko na talaga magtrabaho. Grabe, napakalakas naman yun.
Ally has been slain.
Just retreat. A retreat.
Initiate retreat. Understood. We can still win.
Alam naman ko dito. They can still win though. Pag nahuli ako, wala nang taga-speed push. Ay, pag dumating dito si Fanny, patay ulit siya. Please, tara! Papasagin ito portal. Huwag mo ako.
Never enough.
Kaya, alam ko, mabasag ko. Sana basag.
Legendary.
Di nabasag. Sayang lang din, di ba guys? Pinilit ko na mabasagin eh, pero base na pala nila yun.
Kill.
Base ata nila yun, kaya dumating agad si Fanny eh. Isa, isang ano na lang yun guys, isang, isang tusok na lang yun. Isang tusok na lang ng stick ng barbecue yun, patay niyo yun.
Our inhibitor turret is under attack.
Sana hindi mabaliktad, no?
Our inhibitor turret is under attack.
Nakakahinayang kasi guys kapag ano,
Scares me.
Our turret has been destroyed.
mabaliktad.
Our Inhibitor turret is under attack.
Okay natin yan. And then, late game na guys.
An enemy has been slain. Ally has been
Ilan ko.
down.
Ah, guys, huwag kayong magpapapatay guys. Tandaan nyo guys. Kayang-kaya nila ako yung...
Launch attack under attack.
Talo ata kami guys. Talo ata kami. Oh my God. Okay lang yan guys.
Heroes never fade!
Go, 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 go. Top. Kaya pa, kaya pa, kaya pa, kaya pa. Paatras sila.
Launch attack.
Ay, ko sakit. Grabe.
I could have done more.
Our base is under attack.
Oh no. Talo kami guys.
Clear up lanes.
Grabe. Bili, bili, clear up lanes. Oh my goodness.
An enemy has been slain.
Guys, bakbakan na naman oh. Ay nako, tatlo na lang yung kakampi ko na naiwan guys.
Clear up lanes.
Ewan ko kung anong nasa isip ng mga ito guys.
Understood.
Kung paano didepensa. Alam ko na guys. Isang kalapit na lang, konti kalapit na lang.
Our inhibitor turret is under attack.
Parang, yun! Isa pa guys, isa. Yes! Uh, wala akong naitulong guys. <laughs>
Ally has been slain.
Bigyan nyo to guys siguro ng mga ten likes kung gusto nyo ng, o kaya twelve likes kung gusto nyo ng rank game naman. Pero, binubuhat lang ako ng mga kakampi ko kaya ako nananalo sa rank game eh. Grandmaster five na pala ako. Grandmaster.
Army to stop me.
Oh guys, bilis takbo!
Shut down.
Nice! Ano lang naman.
Only the fearless heart can soar to the heavens.
Kala ko. Parang A I nga ako maglaro eh. Bili, takbo. Guys, konting kalapit na lang to. Oh, hindi ko nababasag to.
Nothing scares me, not even death.
Iwan natin guys. Magaling siya guys ah. Napatay ko naman si Fanny guys, kaya okay na yon.
Your team destroyed a turret.
Guys, galingan nyo dyan kapag natalo tayo guys.
An enemy has been slain.
Pag natalo tayo guys, hindi ko to i-content. Eh, joke lang, ko-content ko pa rin. I-content ko pa rin to guys.
Backup.
I-content ko pa rin kahit pan- talo at panalo guys. Kasi, yun talaga yung best ko. Yun talaga yung gusto ko eh.
Backup.
M L.
Initiate retreat.
So na guys.
<laughs> Your whole body is a weak spot.
Naka po guys, yari tayo. May isa pa naman tayo.
Killing spree.
Palag-palag na to guys, late game na. Kanina pa pala ata nag late game.
Team destroyed a turret. Initiate retreat.
Medyo naman sila guys. Uh, oh, basag na yung ano namin guys, yung crystal. Naku po. Hindi ko kaya si Alpha. Hindi ko rin kaya si Fanny. Naging, ay, class, class kill pala guys. Kaya pala, kanina pa hindi ako makaano.
Tranquil as a poem from
Oh no, nasaan? Patay ako.
Rose never
Patay ka sa bata ka.
Enemy has slain
Grabe guys, akala ko kasi kaya ko yun pero... Mm-mm. So guys, ilang minutes na kaya yung video ko? Siguro twenty-five minutes na. Sabi, tagal kasi ng timer. Kailan pa ba matatapos to guys?
Killing spree.
Ako guys, talo tayo guys.
Killing. Our base is under attack.
Talo tayo guys.
Launch attack. An enemy has been slain.
Gaya nga nasabi ko guys, i-content ko to kahit talo at panalo. So, defeat! Defeat! Grabe guys, napakaangas talaga ng ganun ah.
Talk back on.
Diin na diin yun ah.
Gallery. Close. Search.
Sabi ko nga guys, manalo matalo, bumagsak man o bumangon, kasama ko pa rin kayo.
Mobile. Ed, vid. Home. Out of app. Camera.
Ay, kasi, bid mo.
Recent apps.
Bid mo.
Mo. One item.
Bid mo recorder na ito to.
Double tap to activate.
Ito nga pala guys yung ginagamit ko na screen recorder.
Vidma record. Win.
Yan na.
twenty-three seventeen.
thirty-three minutes and seventy seconds. So, hanggang doon na lang guys. Muli, ako po ulit si Yuan Jefferson Justiniano. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-iwan ng isang share, isang comment at isang subscribe.
Detected. Detected. Icon.
At muli,
twenty-three.
ako mulit ang nagpapaalala sa inyong magdasal at God bless all.
twenty-three. Detect.